Gandang hapon guys. Ah, ngayong hapon, bali. Eto, uh, harvest naman tayo ng mga bayabas. Ah, medyo madami na ako natin. Nakita niyo, no? Ayan sila po. Ayan. Ang ating mga bayabas na nakuha. Huh? Dami po sila. Ayan sila guys.
就这个，一只胳膊保持直立，从腋下夹起这张牌。
Ayan tayo na.
直，这也是直立啊。
So, kami naman tayo machichicha na fresh uh, bayabas. Actually, pa, pa ano na to kasi sa sobrang init yung mga natin nahuhuli doon na uh, bunga. Hindi na malaki, makalaki yung ano, tsaka medyo natutuyo na mismo maski dun sa puno dahil sa sobrang init. Kaya siguro after nito baka yung sa susunod na, is, na ano pa uh, maliliit na yung makuha natin katulad nito, yung mga ganito na lang kalalaki. Although malalaki pa rin siya. <laughs> Hindi mo kasi makakain ng isang kain lang. Hindi katulad nito na halos kakamao. So, ayan muna guys. Uh, ayos muna natin to. Lagay muna natin sa ref para medyo malamig pagka kinain kasi mainit siya <laughs> galing sa initan. Maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.